Yun mga matik, magandang magandang araw, magandang panahon ngayon, mainit. Ayan mga matik, napakainit. Di tulad nakaraan mga matik, na medyo makulimlim. Ngayon mga matik, medyo tetesting tayo ng panibago na de baso mga kamatik dahil sa magandang araw ngayon. Itong de baso susubukan natin mga kamatik. Ayan mga kamatik, ang de baso natin, susubukan natin yan ngayon. Medyo mainit lang mga kamatik. Sipo lang tayo. Ayan mga kamatik, sisipo lang tayo. Yan mga kamatik, susubukan na natin. Sasabi lang natin sa malakas na hangin mga kamatik. Ayan. Yun mga kamatik, sablay tayo dahil sa humina yung hangin. Tatry natin uli mga kamatik. Isa pang malakas na hangin mga kamatik para masubukan natin. Yun mga kamatik, ito na, lumilipad na. Panibagong design natin mga kamatik. Panibagong kulay. Yan, larga. Hila mga kamatik, sabi lang sa hangin. Ganun lang ang palipad ng saranggola mga kamatik. Hindi na tinatakbo. Larga. Hila mga kamatik. Ayun, napakataas na mga kamatik ang ating de baso. Larga. Hila. Ayan, napakaganda mga kamatik. Medyo susum natin para makita nyo. Ayun, napakaganda na lipad ng de baso natin ngayon mga kamatik. Dahil sa maaraw, nakakatsyempo tayo kaya maganda siyang tignan pagka maaraw. Ayan mga kamatik, larga natin. Hila.
Ayan mga kamatik, medyo malakas na yung hangin kaya umi-straight siya. Ayan mga kamatik, yan ang de baso natin ngayong hapon mga kamatik na ibang kulay. Watawat ng Pilipinas mga kamatik. Ayan mga kamatik. Ayan mga kamatik, napakaganda ng lipad niya mga kamatik, walang kaeling-eling. At hindi siya, ayan, mabigat siya mga kamatik, lalo siyang bumibigat dahil sa lakas ng hangin. Yan, ganun lang magpalipad mga kamatik ng sarenggola. Isabay mo lang sa hangin. Ilarga mo, sabay hila mga kamatik. Biglang angat yan pagka malakas yung hangin mga kamatik, hindi na tinatakbo. Ayan mga kamatik. Ayan mga kamatik. Napakataas na ng ating de baso. At maganda panahon ngayon mga kamatik, maaraw. Ayan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Si Duka Matik, mga kamatik, bukas naman mag-aalap na naman tayo ng papaliparin natin mga kamatik. Ibang design naman, maliit na guryon na bilog mga kamatik ang susubukan natin bukas. Hanggang dito na lang uli, si Duka Matik. Salamat, ang ganda ng panahon ngayon. Sana ganito na lang lagi.